Atin pong kakausapin this morning si Attorney Greg uh, Guillermo Pua ng L T O. Siya po ang Executive Director. Attorney, magandang umaga po ulit.
Magandang umaga po ulit, Manong Ted. Magandang umaga po sa lahat po na nakikinig po sa inyo, ni D J Chacha po. Magandang umaga po.
Salamat po muli sa panahon. Attorney, uh, ang sabi po ng grupo po, no, itong sila Edwin Go ng uh, Motorcycle Dealers Association of the Philippines, na hindi sila talaga pong nakonsulta dito po sa A O na inyong inilabas na binawi po kamakailan lamang. Uh, ngayon ho ba gagawa na ho kayo ng mas maayos po na consultation, sir?
Uh, opo, Sir Ted, uh, yun po yung ating pong uh, gagawin during this time of na nakasuspend po yung ating administrative order.
But meantime ho, nagkaroon na ho ba kayo ng pagpupulong sa mga direktor po ng L T O at mga opisyales para pag-usapan po at pagtulong-tulungan ang magiging draft na pinagagawa sa inyo ni Asec Vigor Mendoza?
Opo, uh, atin pong uh, tinatawagan po yung pagpupulong po, hindi pa lang po natin na-iset dahil nga po nagdaan po na, na bagyo.
Mm-mm.
Pero tinataw- tina- atin pong tinatawagan na po yung atin pong mga regional director para po malaman din po yung kanilang mga suggestions and comment on this, and then we ask them also to talk to the other the stakeholders po doon sa kanilang mga region.
Okay, sige po. So sir, uh, meantime, ano po ang sigurado kaya na mangyayari uh, dito po sa implementasyon ng A O na ito? Sigurado po na next year na po? Ganun po ba yon?
Um, yes, uh, hindi ko lang po pa-finalize pa, Sir Ted, but uh, we're looking onto that po na next year ang implementation po.
<clears throat>
Uh, itong remaining remaining part of the year is uh, inform po namin yung mga tao, magkaroon tayo ng information di- uh, dissemination because uh, as sabi nyo nga po, yung intention po ng administrative order is maganda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So we will uh, definitely uh, implement this po uh, better uh, and we will issue uh, an amended uh, uh, administrative order which would address po yung concerns po ng bawat stakeholders po, Sir Ted.
Mm-hmm. Okay, sige po. So sir, um, kailan po kaya itong inyong mga gagawin po na public consultation? Ito ho ba'y uh, i-anunsyo ninyo para magkaroon ho ng uh, komperensya, uh, bawat stakeholder po dito at maapektuhan? Paano pong sistema po, attorney?
Opo, uh, ipapatawag din, ipapatawag po natin ang bawat uh, grupo. Uh, meron po yung katulad po nila nung kaibigan po natin, si Mister Edwin Go, yung, yung concerns po ng mga motorcycle dealers. And uh, we will also reach out po doon sa iba pong uh, uh, nasa buy and sell business, uh, kung ano po ang ating pong magandang gawin para ma-address din po yung kanilang mga concern.
Okay, sige po. Ito ho bang gagawin niyo hong mga consultation na ito will be open to the public or pex, per sector lang po talaga ito?
Um, ipe-per sector po muna natin, baka po uh, pag, pag, pag pinagsama-sama natin, Sir Ted, eh, kulang po ang araw.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Pero we look we look into that po sa region po, at least mas mas konti po dun sa mga region, pwede rin pong isahan na lang po sa mga region. Uh, depende po sa sitwasyon po sa region kung gaano po karami yung uh, po, willing pumunta sa mga ipapatawag po natin ng mga consultation.
Okay, sige po. Ah, attorney, paano po kaya ang inyo pong ugnayan naman sa mga mambabatas considering na kayo'y sumasandal sa dalawa pong Republic Act na likha po ng Kongreso doon po sa usapin po ng penalties, ano ho, yung multa na babayaran at yung pong pagkakakulong?
Opo. Opo. Um, we'll coordinate also sa ating pong mga uh, sa Senate and the and the Congress para po dito sa implementation po nitong dalawang batas po ito.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, kasi ano ho eh, no? Ah, ito ho yung pinagbabasehan po ninyo. Itong mismong mga ah, takdang oras doon po sa pag-transfer po ng ownership, no? Ah, hanggat nandidiyan ang batas, kayo po ah, obligado pa rin na doon po hugutin yung kaukulang penalties ninyo.
Opo. Uh, opo, Sir Ted, uh, yun po.
Mm-hmm. Okay, sige po. Sir, ngayon pa lang po, no, um, kung mamarapatin po ninyo, uh, doon po sa mga nag, uh, dealers po ng motorsiklo, uh, sa usapin po ng mga repossessed, no, ng mga motorsiklo, ang sistema po nila kasi, eh, kapag po bumili ka ng brand new, bagamat na ipangalan na sa iyo yung rehistro, pero hindi mo na ibinibigay daw po yung original hanggat di fully paid yun, pero nakapangalan na sa iyo yung motorsiklo. Pag hindi ka nakabayad sa takdang panahon, hahatakin yung motorsiklo, repossess po ang tawag doon, and then tsaka po ibebenta sa secondary market, no? So nakapangalan pa doon sa original po yung motorsiklo habang minamaneho nung nakabili po na repossessed unit o segunda mano. Ang sinasabi po nila, pinapipirma po ng blank deed of sale, yan po ang kalakaran, ano? Oh, uh, yung po nakabili ng original, nung una, siyang first owner, para po magkaroon din sila ng papeles na pagta-transfer naman doon sa makakabili na po ng repossessed. Doon po sa deed of sale na blanco po, open deed of sale. Ngayon pa lang po, ano po ang inyong kaisipan dito kung talaga pong ipagbabawal na ito?
Ah, uh, yun po talaga ang ating gustong i- i-prevent po, uh, Sir Ted. Uh, kaya yung that's why the uh, administrative order po was issued, considering na yung mga open deed of sale na po ito, uh, marami pong epekto na pwede pong mangyari, katulad po kung yung yung nga po, yung ginamit po sa krimen, yung motor, uh, sa record po, sa record po ngayon, yung registered owner pa rin po ang hahabulin. Ang mas ang mas po nito, uh, hindi po niya maituturo kung kanino po niya naibenta kasi wala yung open deed of sale po. Yan po, wala po yung, ang pagkakaalam ko po diyan ay wala pong nakapangalan na buyer.
Mm, mm, mm. Op, op, op.
Oh, so so sino, sino po ngayon ang ang maituturo niya kung kanino niya na naibenta?
Mm. Mm, mm. Opo. Sige po. So, uh, yun nga, ano, ito yung conundrum, ika nga, na inyo pong uh, bibigyan po ng uh, solusyon, attorney. So, sa ngayon po, sa mga, opo, sa ngayon po, no, sa ngayon, no, na mga gusto pong mag-change of uh, ownership, no, motorsiklo man yan, o automotive vehicle man po yan, sa ngayon po, <coughs> opo, sa ngayon po, under the existing Republic Act na dalawa na umiiral po, uh, pwede po ito nang wala pong kaukulang multa na ipapataw ang L T O if they do it now.
Yes po. Opo, uh, Sir Ted, meron lang po sigurong minimal kasi even if dati pa naman po under four one three six, meron pong period within which to to transfer ownership. Uh, ang ang basehan po dito yung yung date of notary. Pero I think it's only one hundred fifty penalty po, uh, Sir Ted.
Hmm, ah, okay, sige po. Yun lang po ang administrative fine so far po na effective.
Yes po, Sir Ted. Yes po.
Okay, one hundred fifty pesos. Ano po? Okay, sige.
Opo.
Opo, opo. Yun po muna po ang iiral ngayon. Kumbaga parang may amnesty na informally may amnesty. Ano po, attorney? <laughs> Ganun po ang dating.
Ah. Opo, inform. Yes, sir. Yes, sir.
Mm-hmm. Okay, sige po. So kami po'y makikibalita ano ho, in case, attorney, meron na ho kayong mga announcement para po sa inyong consultation at kami rin po'y tatawag sa mga stakeholders po ninyo para po magkaroon tayo ho ng palitan ng impormasyon sa ikabubuti po ng lahat.
Opo. Opo, Sir Ted. Uh, kami po, mag-reach out po kami once na ma-finalize po natin after public, after our consultation with our stakeholders. Uh, mag-reach out po kami sa inyong opisina po para matulungan po kami na makita kung meron pa po kaming hindi nakikita na na, na problema po pagka, paglabas ng, ng amended uh, administrative order.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, sige po. Salamat na marami, attorney. Mabuhay po kayo. Thank you. Thank you po.
Salamat po, Manong Ted.
Opo.
Salamat po. Mabuhay po kayo ni D J Chacha. Salamat po.
Opo, thank you. Si Attorney Greg Guillermo Pua Junior, ang Executive Director po naman ng L T O.
TedFailonandDJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.